Pero ano, okey po yung mga test sa'kin yung
Nag-treatment.
Uric.
Mm.
wala, cholesterol,
Ano pa? Wow, mabilis ang recovery. Kasi yung iba mataas
creatinine ko.
Totoo po.
ang uric, mataas ang creatinine. Paghilot mo yan, mga ilang linggo, ang mga one week, ano naman sakit. Eh, mataas ang uric mo eh.
Ah,
Ah, ganun
Oo.
gano'n po ba yun?
po.
Paborito nila yung mga laman loob eh.
<chuckles> Kailangan po talaga sa pagkain na po 'no?
Ah.
Oo, kasi may nahilot dito, gumastos siyang kalahating milyon. Kung ilang taon itong karamdaman mo, sabi niya, 5 years, kalahating milyon na ubos ko nito, balakang ko.
Isa lang po siya.
Patirapi nga siya, patirapi.
Isa lang, isa.
Dalawa yan. Yung isa, no, silent pain yun, yung isang puwit mo.
Ah, yung wala po akong oo.
Oo, mamaya, ilotin mamaya.
Hmm.
Mas grabe yun. Mas grabe yung sakit doon sa kabila.
Ay, gano'n?
Ngayon, alam mo, ni-review ko yung lifestyle niya, negosyo niya, sisig.
Kasi
Ah, oo.
Malakas sa laman loob. Kung mataas ang uric mo, creatinine mo mataas.
Oo. Oo.
Kaya hindi ka gumagaling.
Ah.
Mas lalong ipitin yung ugat. Ah!
Aray ko, para nga pong pinupunit.
Oh. Oh, tingnan mo.
Yan, ganyan yan po.
Ganon yan. Kasi nakaganon siya eh. Nagkumpresa ng balakang niya eh. Oh. Dapa ka.
Dapat.
Kasi, ito hirap magdapa.
Sandali lang.
Oo nga po. <laughs>
Matagal po talaga.
Oh, tingnan mo, ganyan yan.
Nahihirapan po siya.
Kasi maligo siya, burger-burger siya doon, maligo siya, mapreskuhan.
Pero nag-iinit naman po siya, kahit po nag-iinit?
May maligo kasi isang araw, isang beses. Ka maligo araw, lagi-lagi ligo.
Hmm.
Siyempre, yung mga ugat mo, ano to, bata?
Ayun nga po, hindi na po bata, pamatanda na po.
Di ba? May edad na tayo, di kailangan, ingat na tayo. Ang karamdaman natin. Dito ang compression yan, di mo. Nakuba na siya, oh. Ang tawag niyan, turtle back. Parang na siyang bao, bao eh. Pagong eh. Oh. Dahil puro lamig yan. Yan, oh. Ito, masakit? Ito. <laughs> Oh. Diba? Yan siya. Pag maraming lamig yan, lahat ng ugat yan, hatakin niya mula dito.
Ah.
Oh, yan, hatakin, oh.
Pati hanggang paa po.
Oh, hanggang paa, hanggang dito. Oh.
Hmm po.
Hanggang dyan, hanggang dyan. Ito nga dito, madam, sakit.
Oo, ay opo, at saka parang may ano po ko diyan yung
Oh.
Frozen shoulder po.
frozen shoulder.
Okay, oh. Ang sakit mo, sciatica. Sciatica.
Punta sa'yo dito, galing doon?
Galing doon, no.
Oh.
Oh.
Wala, hindi. Kayo daw 16,000, precision na yun. Kaso hindi na siya bumalik eh.
Oh.
Ah.
Oh, bakit di ka bumalik? Wala man ang kumuha sa akin doon. Wala daw magabayan niya.
Hmm.
Grabe yung sakit na yun. Kaya bigla lang siya yuyuko. Hindi niya alam.
Ah.
Severe na. Yung matindi ba? Spondylitis. Kung sakit mo, spondylitis.
Ah.
Ito yung... Pati ikaw, tinda-tinda rin.
Mm.
Oh, sanay pala ito. Bakit ikaw malaki siya maliit?
Maliit lang po talaga yun.
Si Papa yan eh.
Ayan, wala. Hindi naman tutunog yan. Ugat yan eh. Oh, ganyan ka. Sana masakit yan, iangat mo.
Ito.
Oh, higa ka. Ganyan, iangat mo to. Angat mo, tuwid. Tuwid mismo. Oh, sana sakit.
Pag ano.
Dito.
Pag ano po, pag ano.
Oh, itong isa.
Tatay ko po, at saka yung lolo ko, yung sa nanay ko, nanay ko. Ah, aray.
Sarap no?
Oo.
Oh, tingnan mo, nahatak dito singit no?
Mm.
Oh. <laughs>
Galing.
Oh. Okay, relax. Tingnan mo paa mo. <laughs> Oh.
Ayun, ayun, tunog oh.
Oh. Ito masakit. Sige daw, angat mo.
Oh.
Ito wala naman to eh. Okay, isa.
Mm.
Oh, iangat mo to. Masakit pa ba?
Konti na lang.
O, tingnan mo, kaunti na. Nauwi ka na.
Hmm?
Wala naman sakit eh.
<laughs>
<laughs> Hindi, hilutin pa yan. Ganyan.
Totoo ba, man? Wala na God?
Wala na.
Oo, hindi na masyado.
Oh, wala na. Bakit kanina? Sakit no? Kasi nahatak yung singit mo no?
Opo.
Oo. Nandiyan pa yan. Nagtatago lang yan.
Hindi pa puli.
Hindi yan puli.
Hindi pa puli.
Take your time. Huwag kang mataranta.
May CR ba kayo dito, MaSteR?
Oh, meron dyan. Oh. Ayan si Insik ko. Negosyante yan.
<laughs> Hindi. <laughs> Ah.
<laughs> Buwan yan, ba?
Kaya ayan, pamerienda yan.
Barko yan. Ah, salamat madam. Oh.
<laughs>